Personal na binisita ni Transportation Secretary Jaime Bautista ang opisina ng Land Transportation Office upang inspeksyonin ang 1 milyong plastic cards na dineliver nitong Lunes, Marso 25, matapos katigan ng Court of Appeals ang ahensya at pinawalang bisa ang injunction order ng Quezon City Regional Trial Court. Ayon kay Bautista, madadagdagan pa ito ng 2.2 milyon upang matugunan ang backlog ng ahensya mula nang nagsampa ng kaso ang talunang bidder noong nakaraang taon at nakakuha ng preliminary injunction na inisyu ng lower court.
Meron na tayong 1 million cards na available. Ito ay part of unang procurement ng LTO na nagkaroon nga ng TRO. Fortunately, nakakuha tayo ng decision from the Court of Appeals na i-lift yung injunction, no? And kaagad-kaagad ay nakipag-ugnayan ang LTO with yung supplier ng plastic ID cards, no? And nag-deliver kaagad sila ng 1 million, no? So itong 1 million na to ay i-distribute natin sa different regional offices, no? By Monday, no?
Sinabi pa ng kalihim na kailangan inspeksyonin ng mga eksperto mula sa Department of Science and Technology upang matiyak na pasado ito sa terms of reference ng kontrata, partikular na ang security features nito.
And kailangan lang magkaroon ng testing dun sa samples ng DOST, siguraduhin na compliant siya dun sa terms of reference, no? Dun sa procurement PORs, no? And kung okay na ay immediately mag-i-issue na ng, gagamitin na itong mga cards na ito ng mga regional offices. So far, maganda naman, no? Pero kailangan ng i-check ng DOST. Ito may mga security features, no? Pinakita nga sa amin yung mga security features, no? And kung titingnan lang natin ay yung thickness at saka yung quality ng materials, no? Para Siguradong tumagal siya.
Jerry, thank you.
<clears throat> Especially, di ba, meron na tayong 10-year license validity. So kung yung thickness niya ay maayos, eh, abutin niya ng 10 years bago masira. Pag tinignan mo dun sa detector ng LTO, iba yung may mga features doon na LTO lang nakakaalam kung fake or hindi. Sa Monday yan, may redistribute na natin yan. So, by Monday.
All over the Philippines.
All over the Philippines. No? Inayos lang nila kung ilan yung i-deliver sa bawat regional office. Depende sa requirement ng region. No?
Pinapurihan naman ni Secretary Bautista ang LTO, partikular na ang hepe nito na si Attorney Vigor Mendoza II at sa koordinasyon nila sa Office of the Solicitor General upang makabuo ng matibay na argumento kung saan sa huli ay kinatigan sila ng Court of Appeals.
So, after 45 days, no? 45 days, meron pang dadating na 2 million. 2.2 million actually. 3.2 million tong na-cover nung injunction ito. So, ngayon merong delivery na 1 million. So, in the next 45 days, yung balanse na 2.2 million. Mako-cover na natin yung backlog. And ang LTO, magsisimula na tayo ng another procurement. No? More or less, siguro mga 6.5 million ID cards yung ipoprocure ng LTO. Yung mga kumukuha ng lisensya, by siguro April, latest April 15, ano, magkakaroon na ng mga cards yung ating mga regional offices, no?
Samantala, batay sa inilabas na pahayag ng LTO, narito ang schedule para sa renewal ng inyong driver's license. Para sa mga driver's license na ang expiration date ay mula Abril 1 hanggang August 31, 2023 at Abril 1 hanggang 30, 2024. Ang schedule ng inyong renewal ay mula April 15 hanggang April 30, 2024. Para naman sa mga driver's license na ang expiration date ay mula September 1 hanggang December 31, 2023 at May 1 hanggang May 31, 2024, ang schedule ng inyong renewal ay mula May 1 hanggang May 31, 2024. Para sa mga driver's license naman na ang expiration date ay mula January 1 hanggang March 31, 2024 at June 1 hanggang June 30, 2024, ang schedule ng inyong renewal ay mula June 1 hanggang June 30, 2024. Nep Castillo nag-uulat para sa BraboNews.